Ayaw mo permi ng motor, di ba?
Tigilan mo ako, robot.
Ayan.
Busy-busy ako, nagmamadali kami.
Pambisaya. Ano, Bisaya. Pambisaya. Lalo may nasa loob, di mga Bisaya. Ito, papakita ko kayo ng tunay na motor. Ganito ang tunay na motor, mamahalin. Ito, naka-Brembo yan. Ano?
Magkano renta mo dyan?
Ano renta? Binili ko yung five hundred thousand pesos.
Ha? Sige, karera. O, paano pag nanalo ako?
Bibigay ko sa'yo ito.
Ha? O, paano pag natalo naman ako?
Bibigay ko sa'yo yan. Akin na yung F I mo.
Ha? Ha?
Oh. Ngayon na, ngayon na, tara, karera na tayo.
Hindi, hindi ngayon. May motor show ako eh. Pag umabot ng ten K reacts to.
Sige, deal yan ha. Deal yan. Pag, oh, pag umabot na ng ten K reacts, lalabanan mo ako ng karera.
O, ten K reacts, oo. Karera.
Sige, tandaan niyo na mga Bisaya.
O.
King ina nyo mga Bisaya, papaya ako yung mga raider nyo.
Yung F I. Isa ka pa.
O bakit? Totoo naman ha, mga nagre-raider, mga Bisaya, walang pambili ng big bike. Totoo naman, di ba? King ina nyo, huwag natatawa ng mga video ko. Nanghiram lang ako ng cellphone. Pasa mo sa akin yan ha. Yo, okay na, naka-play na yan. Pa-video muna. Pakita mo mga motor dito. Pambisaya. Ano, Bisaya. Pambisaya. Lalo may nasa loob, di mga Bisaya. Ito, papakita ko kayo ng tunay na motor. Papakita ko kayo ng tunay na motor. Ganito ang tunay na motor, mamahalin. Ina mo. Ano? Ayaw niyo ako permin ng motor, di ba? Ayaw niyo ako permin ng motor. Ayan, bumili ako ng sarili ko. Ay, Boss Lucio. Ano?
Oh.
Ayaw mo permin ng motor, di ba?
Tigilan mo ako, robot.
Ayan.
Busy-busy ako, nagmamadali kami.
Bumili ako ng big bike. Labanan mo na ako, karera tayo. Kahit ito lang, oh. Ito lang, labanan ito karera. Ano? Ayan, oh, naka-Brembo na yan, oh. Oh, tignan, naka-Brembo yan. Ano?
Magkano renta mo dyan?
Ano renta? Binili ko yung five hundred thousand pesos.
Ha? Utot mo, hindi ako maniwala. Sige, karera.
Tut mo.
O, pag, uh, pag paano pag nanalo ako?
O sige. Bibigay ko sa'yo ito.
Ha? O, paano pag natalo naman ako?
Bibigay ko sa'yo yan. Akin na yung F I mo.
Ha? Ha?
Oh.
Ha?
O ano?
O sige, plus two. Big bike yan eh.
O sige, plus two. Sige, papayag ka.
O.
Ngayon na, ngayon na, tara, karera na tayo.
Hindi, hindi ngayon. May motor show ako eh. Pag umabot ng ten K reacts to. O.
Duwag lang yan. Duwag yan.
Ah, ah, ikaw na nga pabor eh. Pabor na nga sa'yo. Pag natalo ako, sa'yo na F I. Pag natalo ako, hindi ako sigurado. Baka mamaya nakaw yan, renta. Ikaw, ito sure ball, akin yan.
Ano? O sige, deal yan ha. Deal yan. Pag, o, pag umabot na ng ten K reacts, lalabanan mo ako ng karera.
O, ten K reacts, oh. Karera. Oh, pero yung lalaban ko ha, yung F I ha, hindi to.
O sige, o sige.
Oh.
Tandaan niyo na mga Bisaya. King ina nyo mga Bisaya, papaya ako yung mga raider nyo.
Yung F I. Isa ka pa.
O bakit? Totoo naman ha. Mga raid, nagre-raider, mga Bisaya, walang pambili ng big bike. Totoo naman, di ba?
Ah.
Di ba? Mga Bisaya. Ano man?
Yo.
Anong ano nito? Guys, eh, napapakita ko sa inyo, naka-Brembo. Mm, mamahalin yan. Tapos ito pa guys, oh. Alam nyo kung magkano ang Austin Racing.
Ano yan? fifty million yung orig na canister. Binili ko yan, guys. At ito pa, ang pinakamahal ko, itong gulong, guys.
Huh?
Tignan nyo kung gaano kalapad to. Mas malapad pa to sa noo nyo. O ano?
Huh?
Lucio, kinina mo. Mga Bisaya, mapapaya kayo. Mayroon akong big bike. Isang piga ko lang. Iwan na agad kayo isang milya. Ano?
Huh?
O, king ano, huwag natatawa ng mga video ko.
Hmm.
Nanghiram lang ako ng cellphone. Pasa mo sa akin yan, ha?
Hmm.
Pasa mo yan, ha?
Hmm.
Ha? Hmm.
Hmm.
Ano mo, Lucio, manda ka. Mga Bisaya kayo, king ina nyo, huwag niyo natawa ng mga video ko.
Hmm.
Ano, ang dami pa sinasabi. Ah,